Naging matagumpay ang isinagawang Construction Kick-Off Program ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program sa Barangay San Fermin dito sa Cauayan City, Isabela. Sinabi ni Cauayan City Mayor Cesar JCD na pangunahing layunin ng programa na mapagkalooban ng murang pabahay ang mga government employee, OFW workers at mga individual na nasa delikadong pamumuhay. Inaasahang aabot sa 1,430 units ang ipapatayo na kung saan 5,000 ang makikinabang dito. Ayon naman kay Honorable Daryl Brian Villanueva, DHSUD Assistant Secretary, lahat ay kwalipikadong makapasok sa naturang programa. Nagkakahalaga lamang ng 3,000 pesos hanggang 4,000 pesos ang kinakailangang bayaran sa loob ng 20 hanggang 30 taon depende sa unit na nanaisin ng kukuha. Pangunahing layunin ng programa na mapagkalooban ng murang pabahay ang bawat Pilipino na hirap na makabili ng sariling bahay. Para sa IFM News, ako si LV Ancheta. Idol!